Matitinding pahayag mula sa ama ng high school cheerleader na namatay sa Carnival cruise ship. Si Anna Kepner ay sumama sa isang cruise kasama ang kanyang pamilya. Ngunit natapos ito ayon sa mga ulat sa pagkakasakal niya hanggang mamatay sa stateroom na sinasabing pinagsaluhan nila ng kanyang stepbrother. Sinabi ng ama ni Kepner na ang team na tinukoy ng pamilya nila ang pinaghihinala ang dahilan ng pagkamatay ng kanyang anak. Nandito tayo sa kasong iniharap ng Law and Crime. Ako si Chris Stewart. Hindi lang nalaman ng mundo ang napakalinaw at malungkot na mga di umano'y detalye tungkol sa nangyari kay Anna Kepner sa loob ng Carnival Cruise Ship Horizon, kundi nalaman din ng mundo ang mga detalye ng drama sa pamilya na marahil ay hindi nila inasahan na magiging balita. Ngayon, isang buwan matapos matagpuan ang katawan ni Kepner sa barko, unti-unti nang lumalabas ang lahat habang hinihintay kung may aarestuhin ang F B I kaugnay sa pagkamatay ng labing walong taong gulang. Ngayon, sinabi ng pamilya ni Kepner na ang kanyang labing-anim na taong gulang na stepbrother ang pinaghihinalaan sa pagkamatay ni Anna Kepner. Ayon sa A B C News, ang kanyang pagkamatay ay itinuturing na pagpatay. Wala pang inaaresto ang F B I kaugnay ng kanyang pagkamatay sa oras ng pagre-record. Ngunit sinabi ng ama ni Kepner sa pinakabagong panayam na lalong nagpapainit ng sitwasyon para sa batang iyon, ang labing-anim anyos na stepson. Bago ko talakayin ang mga iyon, kailangan mong maintindihan ang alam natin ngayon tungkol sa di umano'y na nangyari. Ayon sa A B C News, sinabi ng pamilya ni Anna na namatay siya dahil sa bar hold kung saan may naglagay umano ng braso sa kanyang leeg at sinakal siya hanggang sa mamatay. Ayon sa pamilya niya, maaaring ang taong iyon ay ang kanyang labing-anim anyos na stepbrother. Ngayon, ang batang lalaki ay anak sa dugo ng kanyang stepmom na si Chantel Hudson, na ngayon ay si Chantel Kepner, at siya ay kasal sa tunay na ama ni Anna. Sabi ng mga lolo't lola ni Anna, siyam silang miyembro ng pamilya sa Carnival Cruise Ship. Isang barko ito na may apat na libong pasahero, labinlimang palapag at umalis mula Miami para sa anim na araw na cruise sa Caribbean. Ang mga lolo't lola niya, nakausap nila ang A B C News. Sinabi nila na ang cruise na ito ay isang bagong tradisyon na talagang nilalayong ipagdiwang ang pinagsamang pamilya na nabuo dahil sa tatay ni Anna at sa stepmom niya. Isa sa mga anak ng stepmom ay yung labing-anim na taong gulang na lalaki. Menor de edad pa siya kaya hindi natin binabanggit ang pangalan niya. Pero kung litisin siya bilang adulto, maaaring ilabas ang impormasyong iyon. Ngayon, pag-uusapan ko kung paano makakaapekto ang edad niya sa posibleng kasong kriminal sa ilang sandali. Pero paalala lang, habang tinatalakay natin ang mga naiulat tungkol sa kasong ito, napakabilis magbago ng sitwasyon. Wala pang inilalabas na detalye ang F B I bukod sa pagkumpirma ng imbestigasyon sa pagkamatay sa barko. Ganon din ang sinabi ng Carnival Cruise Lines. Ngayon, ipapakita ko sa inyo ang sertipiko ng pagkamatay ni Anna Kepner. Nakuha ng Fox News ito.
Hindi binanggit ang sanhi ng pagkamatay pero sinabi na cremate na ang kanyang katawan. Ang serbisyong pang-alaala niya ay ginanap sa Titusville, Florida, silangan ng Orlando, kung saan siya nagmula. Ngayon, pinaniniwalaang ang labing-anim anyos na stepbrother ni Anna ang suspek ayon sa abogado ng kanyang mga magulang.
Ang mas nakatatandang bata na tinatayang labing-anim na taong gulang ay isang suspek sa pagkamatay ng kanyang stepsister, isang labing-walong taong gulang na anak na babae na nasa parehong kwarto.
Ngayon, iyan ay isang sandali mula sa isang custody hearing sa Florida na kinasasangkutan ng stepmom ni Kepner at ng kanyang dating asawa. Ngayon, mahigit isang taon nang nangyayari ang sitwasyon ng kustodya na ito mula nang sila ay naghiwalay at hindi ito konektado. Mahigit isang taon na ang alitan nila sa kustodya. Pero sinabi ng abogado ng dating asawa ng stepmom ni Anna Kepner na sinabi raw sa kanya ng stepmom na ang labing-anim na taong gulang ay isang suspek sa kaso ni Kepner. Ngayong linggo, inaasahang babalik sa korte sa Florida ang kasong kustodya at patuloy naming itong babantayan. Ayon sa mga miyembro ng pamilya, pinaniniwalaang ganito ang naging takbo ng mga huling araw ng buhay ni Anna. Noong Nobyembre anim, isa sa huling araw ng cruise, iniulat na masama ang pakiramdam ni Kepner. Ayon sa kanyang lolo't lola sa A B C, may braces siya kaya napaaga ang tulog niya. Ngayon, ikapito ng Nobyembre na. Kinabukasan na nag-almusal ang pamilya ni Kepner pero wala si Anna. Ayon sa lolo niya, kumuha siya ng bingo card nang marinig ang anunsyo ng medikal na emerhensya at nakilala ang numero ng kwarto. Pagkatapos, bandang alas onse ng umaga at ayon ito sa Daily Mail, may isang kasambahay na pumasok sa kwarto ni Anna at doon natagpuan ang kanyang katawan. Ang kanyang katawan, di umano, ay natagpuang nakabalot sa kumot, tinakpan ng mga life jacket at isiniksik sa ilalim ng kama. Ayon sa I B C News, sinakal si Anna gamit ang isang braso sa leeg na naging sanhi ng kanyang pagkamatay. Wala raw ebidensya ng sexual assault o ng droga at alak sa kanyang katawan ayon sa ulat. Bumalik ang barko sa pantalan noong Nobyembre walo at doon inalis ang katawan ni Kepner at dinala sa medical examiner ng Miami-Dade County. Video ito mula kay reporter Sheldon Fox ayon sa W S V N V. Ngayon, kung ano ang relasyon ni Anna sa kanyang stepbrother, mukhang pinagdedebatehan pa yon. May mga kaibigan, ex-boyfriend at pamilya ni Anna na nagsabi sa Inside Edition na obsessed daw ang stepbrother niya kay Anna at hindi ito maganda. Sabi niya at quote, natatakot siya rito dahil palagi raw itong may dalang malaking kutsilyo. Sinabi rin niya na ang anak niya, ex-boyfriend ni Anna Kepner, ay minsang nakita ang stepbrother na pumasok sa kwarto ni Kepner habang sila ay nagpa-FaceTime at umakyat sa ibabaw niya habang natutulog siya. Dagdag pa niya, parang Baliw na baliw siya sa kanya, sobrang attracted. Palagi niyang gustong ligawan si Anna. Lahat ng ito ay mula sa Inside Edition. Sinabi rin ng dating nobyo sa media na sobrang takot ni Anna sa kanyang stepbrother, kaya natutulog siya sa bahay ng mga kaibigan niya. Ngayon, sina lolo't lola ni Anna sa panayam ng A B C. Nakipag-ugnayan kami sa kanila at sinabi nilang hindi muna sila magsasalita. Kaya itong panayam ng A B C ang tanging basehan natin mula sa kanilang pananaw sa ngayon. Sabi nila sa A B C News, maayos ang relasyon ni Anna at ng kanyang stepbrother. Inilarawan nila ito bilang isang tunay na relasyon ng magkapatid. At sinabi pa nga nila na ayon sa kanila, magkasundo talaga sila. Parang dalawang gisantes sa isang pad. Kaya dahil alam nating may kaunting hindi pagkakaunawaan tungkol sa relasyon ni Anna at ng kanyang stepbrother, pag-usapan naman natin ngayon kung ano ang sinasabi ng tatay ni Anna. Si Chris Kepner na siyang tunay na ama ni Anna. Nasa barko siya noon. Siya ang stepfather ng labing-anim na taong gulang na lalaki. Ayon kay Chris Kepner, sinabi niya, "Hindi ko sinusuportahan ang ginawa ng aking stepson." Sabi niya, hindi niya makumpirma o itanggi ang alam sa nagawa ng kanyang stepson. Ayon ito sa panayam niya sa People Magazine. Sinabi rin ni Kepner at inuulit ko, gusto kong harapin niya ang mga konsekwensya. Lalaban ako para masiguradong mangyayari iyon. Tinanong siya ng mga tao kung iniisip niya bang responsable ang kanyang stepson sa pagkamatay ng kanyang anak na si Anna Kepner. At sinabi niya, at quote, "Hindi ko masasabing siya ang responsable, pero hindi ko rin maitatanggi. Siya lang ang nag-iisang tao na nasa loob ng kwarto." At may is- isinasagawang investigasyon ang F B I kung saan kailangan nilang magbigay ng ebidensya para sabihin kung ginawa niya ito o hindi niya ito ginawa pagtatapos ng quote. Sinabi niya na itinuring niya ang stepson bilang normal na bata na malapit sa anak niyang babae at hindi niya inakalang mangyayari ito. Kasama natin ngayon si Nemo Romani, dating federal prosecutor at presidente ng West Coast Trial Lawyers, para talakayin ang kasong ito. Salamat sa pagsama. Nakatutok ngayon ang atensyon sa stepbrother na labing-anim anyos at menor de edad. Sa ngayon, ayon sa mga ulat at pamilya ni Anna Kepner, wala pa ring kaso laban sa kanya habang ito ay nire-record. Bakit kaya sa tingin mo ganun?
Nagulat ako na wala pa siyang kaso, gayong malinaw na cruise ship ito, kaya siguradong makikialam ang F B I. Magiging na federal case din kung umabot sa prosecution. And ang mga feds ay kadalasang kumikilos ng medyo mabagal, hindi dahil hindi sila kwalipikado o hindi nila sineseryoso ang mga kasong ganito. Sanay ang mga federal na piskal sa paghawak ng mga proaktibong kaso kumpara sa mga reaktibong kaso. Ano ang ibig sabihin nun? Sa mga korte ng estado, karaniwang inaaresto ng pulis ang tao, gumagawa ng ulat, at natatanggap ng mga piskal ng estado o county ang file. Nagre-react sila sa isang krimen na nagawa na.
Madalas, ang mga federal na piskal, sila mismo ang aktibong nag-iimbestiga ng isang criminal na organization. Kaya sanay silang maghintay hanggang tiyak na ang kaso bago pumunta sa grand jury para humingi ng indictment. Hindi ko sinasabing yon ang dahilan ng delay sa kaso, pero mas maingat ang mga federal na piskal kaysa sa mga piskal ng estado. Kaya maaaring isa yon sa mga dahilan kung bakit may delay dito.
At si Kepner, ang stepbrother ni Anna Kepner, ay labing-anim na taong gulang, kaya hindi pa siya adulto. Pero maaari siyang kasuhan ng mabigat kung siya ang maparatangan sa mga nangyaring naiulat kay Anna Kepner. Paano maaapektuhan ng edad niya ang posibleng kaso laban sa kanya?
Malaking bagay yon. Kung siya ay kakasuhan bilang isang adulto para sa pagpatay, haharap siya sa halos parehong mga parusa na haharapin ng kahit sino pa. Siyempre, hindi ka mapaparusahan ng kamatayan kung menor de edad ka. Pero bukod doon, pareho pa rin ang kaso. Kung hindi siya kakasuhan bilang adulto, ibang-iba na ang magiging sitwasyon niyan. Halos wala siyang haharapin na parusang kriminal sa ilalim ng ating federal na sistema.
Ano ang mga isasaalang-alang para siya ay kasuhan bilang adulto sa ilalim ng federal na sistema kumpara sa kung ito ay nangyari sa lupa at ang county ang may jurisdiksyon at nag-uusig sa kaso?
Kaya dapat timbangin ng mga piskal ang iba't ibang salik, tama? Ang edad ng akusado, ang uri ng ginawa at kung may naunang kasaysayan ng krimen. Ah, at sila ang magpapasya kung ang taong ito ay dapat kasuhan at parusahan bilang isang adulto o kailangan ng rehabilitation bilang isang bata. Kaya merong iba't ibang mga salik na isinasaalang-alang sa pagpapasyang iyon. And kailangang timbangin ng mga piskal kung ano talaga ang nangyari dito. Tama? Alam mo, mukhang hindi ito isang aksidente kung talagang ang sanhi ng pagkamatay ay mechanical asphyxiation. Tama, hindi ito tulad ng may nag-overdose o may nangyaring aksidente. Kung alam mong si Anna Kepner ay nasakal ng kanyang kapatid, ibig kong sabihin kadalasan, iyon ay isang bagay na sinasadya. Wala akong alam tungkol sa stepson na ito at kung ano ang kanyang kasaysayan. Kung siya ba ay nasangkot na sa anumang uri ng karahasan noon, mga pahayag na sinabi niya sa mga autoridad. Pero lahat ng iyan ay mga bagay na kailangang isaalang-alang ng mga piskal sa pagpapasya kung ano ang gagawin sa ganitong kaso.
May sinabi ang kanyang mga lolo't lola, nagbigay sila ng panayam sa A B C News. At isa sa mga tumatak sa akin mula sa kanilang panayam ay nang sinabi na ang stepson, ang stepbrother ni Anna Kepner, ang labing-anim na taong gulang, ay nagsabi ng parang hindi niya maalala ang nangyari, na para bang nawalan siya ng malay. At hindi naman nila direktang sinabi na naniniwala silang siya ang, alam mo na, kumuha ng buhay ni Anna Kepner. Parang paligoy-ligoy lang ang mga pahayag nila. Pero tumatak sa akin na nawalan lang siya ng malay, ayon sa ulat.
Gaano kalayo ang mararating ng depensang yon kung ito ay isang kaso na mabigat ang mga paratang, kung may nagsabi na hindi ko maalala ang nangyari?
Chris, depensa ito sa ganitong kaso. Dahil alam natin na sa kaso ng pagpatay, kailangan mong may intention na pumatay, may intention na magdulot ng matinding pinsala sa katawan, o magpakita ng matinding kawalang pakialam sa buhay ng tao. Um, iyan ang malisya sa pagpatay ayon sa batas. Maraming paraan para magresulta sa pagpatay. May felony murder at sabwatan sa pagpatay. Karaniwan, dalawang tao lang ang sangkot sa pagpatay, madalas sa maliit na kwarto sa cruise ship. Iyan ang mga paraan para makarating doon. Kaya kung hindi naman sinadya ng stepbrother na saktan si Anna at nagkaroon siya ng hindi sinasadyang insidente, tama ba? Alam natin na kung kusang gumamit ka ng droga or alak, no, hindi iyon depensa, tama? Kung may psychiatric or mental health na insidente, maaaring gamitin itong depensa sa kasong pagpatay. Kaya magiging napakahalaga niyan sa isang kasong tulad nito.
Nakita kong naglabas ng pahayag ang pamilya at mukhang ayon sa ama ni Anna Kepner, hindi na sila magsasalita pa. Yun ang sabi ng mga lolo't lola nang kausapin namin sila ngayong linggo. Nagbigay ng pahayag si Chris Kepner, ang ama, at pipiliin ko lang ang ilang sinabi niya. Uh, sa isang panayam na eksklusibo para sa People Magazine, nakausap nila siya. Sinabi niya, hindi ko masabing siya ang responsable pero hindi ko rin masabing hindi. Siya lang ang nasa kwarto at iniimbestigahan ng F B I na kailangang maglabas ng ebidensya kung siya nga ang may gawa. Sabi rin niya, gusto niyang harapin nito ang mga konsekwensya. Pagdating sa depensa, alam mo sa puntong ito, hindi pa natin alam kung ano ang magiging depensa. Di natin alam kundi sa mga ulat ng nangyari sa kwarto. Pero kapag ang tatay mismo ang nagsalita at sinabi yon, maapektuhan ba nun kung ano ang pwedeng maging depensa?
Oo, naapektuhan nito ang kaso dahil gusto mo ng biktima na gustong ituloy ang kaso or hindi gustong ituloy ang kaso. Isa yan sa mga tinitingnang factor ng mga piskal. Pero ang kaso ay magiging Estados Unidos laban kay stepbrother, tama ba? Alam mo, si biological dad ay hindi kasali sa kaso. May karapatan siyang marinig at maabisuhan sa proseso ng korte pero hindi niya pwedeng idikta ang kaso. Alam mo, dati akong piskal at ngayon abogado na ng biktima. Alam mo, maraming beses na, alam mo, ipinagpatuloy namin ang kaso kahit ayaw ng biktima na ituloy ito. Ang mga kaso ng karahasang domestiko marahil ang pinakamagandang halimbawa, madalas ayaw ng biktima na ituloy ang kaso. Pero itutuloy pa rin namin. At minsan gusto naman ng mga biktima na ituloy ang kaso, pero may problema sa kaso or hindi ito sapat para sa isang kasong kriminal. O siguradong hindi sa antas na gusto ng biktima, tama? Halimbawa, naging kinatawan ako ng mga biktima ng sexual na pag-atake, tama?
Pupunta ako sa opisina ng district attorney para ipakita ang ebidensyang nagpapakita ng kawalan ng pahintulot at sexual na contact. Minsan sinasabi ng mga district attorney na parang magkabilang panig lang ang kwento at hindi sapat ang ebidensya para mapatunayan ang kaso ng lampas sa makatwirang pagdududa. Kaya hindi pwedeng idikta ng mga biktima kung papaano tatakbo ang kaso. May karapatan silang marinig pero sa huli, piskal ang nagdedesisyon.
Isang nakakaintrigang bahagi ay maraming impormasyon ang lumalabas mula sa hearing sa kustodya na kinasasangkutan ng madrasta na matagal nang may alitan sa dati niyang asawa. Sa hearing, lumabas na pinaghihinalaan ang stepson sa kaso. Ano ang masasabi mo tungkol sa nangyayaring yan na sa isang banda, may investigasyong kriminal na ginagawa ng F B I na tahimik lang? Pero sa kabilang banda, may mga ibang paraan kung saan lumalabas sa publiko ang lahat ng impormasyong ito.
Oo, kasi kadalasan ang mga pagdinig sa korte ay pampubliko. May ilang mga exception, syempre, tulad ng mga kasong may kinalaman sa mga menor de edad, kadalasan ay selyado ang mga iyon. Pero tama yan. Kaya kapag may naisumite sa korte, criminal, civil, or family court, karaniwan pampubliko ang mga dokumento at pwedeng ma-access ng kahit sino. Kaya kung may sinabi ka sa isang dokumento ng korte, kahit na may kinalaman ito sa ibang kaso, pwede nitong mabigyan ng linaw ang nangyayari sa isang investigation na sarado sa publiko. Ibang kaso nga ito, pero nasa Los Angeles ako, tama? Nagkaroon ng pagdinig sa kaso ni David, si David Celeste Rivas, kung saan alam mo na ang mga autoridad ay nagsumite ng dokumento para subukang panatilihing lihim ang isang medical na ulat or gawing hindi ito available sa publiko. Binanggit nila ang grand jury number, kaya nalaman ng mga tao na may grand jury kahit dapat itong manatiling lihim. Minsan, ang mga dokumentong isinusumite sa korte ay naglalaman ng information tungkol sa ibang investigasyon o kaso na dapat sana ay lihim or nakaselyo.
At alam ko na hindi ka isang criminal defense attorney. At alam mo, hindi ikaw ang tipo ng abogado na magtatanggol sa stepson na ito base sa uri ng batas na iyong pinapractice. Naiisip ko sila sa cruise, cruise ship na napapalibutan ng mga kamera. Umabot sa puntong silang dalawa na lang sa kwarto at namatay ang babae. Paano mo ipagtatanggol yon kapag napakadaling sabihin ng publiko na kung namatay siya dahil sa asphyxiation, hindi niya ginawa yon sa sarili niya at ikaw lang ang ibang tao sa kwarto? At may mga kamera tayo para patunayan na ikaw lang ang ibang tao sa kwarto.
Mahirap talagang ipagtanggol ang kasong yan. Kaya syempre gusto kong malaman kung ano ang sinabi niya sa mga pulis kaagad pagkatapos o kahit kanino sa cruise ship, 'di ba?
Alam mo na, kung ipagpapalagay natin sa usapang ito na siya lang ang may access sa kanya at wala nang ibang paraan na mamatay siya kundi dahil sa kanya, sa pagsakal niya, ang tanong ay, alam mo na, may intention ba talaga siya, di ba? Pwede ba nating sabihin aksidente lang ito, di ba? Siyempre, kung aksidente nga ito, maaari pa rin siyang masampahan ng ibang kaso. Pero ang posibleng sentensya para sa homicide para sa isang labing-anim na taong gulang ay mas magaan kumpara sa sinadyang pagpatay. Kaya kapag sila ay naglalaro or nagbubuno, magkapatid at mag-stepsister sila, di ba? Uh, maaring naging marahas sila pero wala siyang criminal na intention or mens rea. Para sa akin, panalo na yun para sa kahit sinong nagtatanggol sa stepbrother.
Ano ang mga isinaalang-alang sa pagtukoy? Alam mo, sa ngayon, ang F B I at mga federal na piskal, inaalam pa nila kung ano talaga ang nangyari sa kasong ito. Ano ang kailangang mangyari para maituring itong kaso ng homicide sa halip na kaso ng pagpatay?
Oo, talagang ganun ito kaseryoso. Kaya kadalasan kung ipagpapalagay natin na ang taong kinasuhan ay siyang ang pumatay, ang taong responsable sa pagkamatay, sisimulan mong tingnan ang iba't ibang uri ng depensa, tama? Napag-usapan na natin ang pagkakaiba ng pagpatay at homicide. Mas ipapaliwanag ko pa ito mamaya. Sa ganitong kaso, kadalasan isa lang sa tatlong depensa ang gamit. Chris, hindi ako yon at mukhang hindi gagana ang depensang yan. Maaring self-defense yon, pero alam mo, halata naman na lalaki laban sa babae. May kaunting diferensya sa edad. Karaniwan, hindi pwedeng gumamit ng nakamamatay na puwersa maliban kung nanganganib ang buhay o malubhang masasaktan. Siguro may argumento ng self-defense dito, hindi ko alam. Parang hindi naman. Eh kaya sasabihin mo, hindi ko sinasadya, tama? Kung hindi mo sinadya, hindi mo intensyong pumatay. Hindi mo intensyong magdulot ng matinding pinsala sa katawan. Aksidente lang, pero sobrang kapabaya ka, tama ba? Body ito ay homicide or simpleng kapabayaan, depende sa jurisdiction, maaari ring ituring na homicide. Sa ibang jurisdiction, ang homicide dahil sa simpleng kapabayaan ay maaaring maging misdemeanor lang. Kaya malinaw ang usapan ay tungkol sa federal na sistema. Malamang na felony manslaughter ang kaso dito, lalo na kung pinag-uusapan ang paglalagay ng braso sa leeg ng isang tao. Hindi ko makita na simpleng kapabayaan lang iyon. Malamang ay labis na kapabayaan iyon, pero ulitin ko, hindi naman sinasadya na pumatay ng tao, pero dahil sa labis na kapabayaan, malaki ang nababawas sa posibleng sentensya ayon sa batas federal.
Gaano kadalas kang humawak ng kaso sa cruise ship bilang federal na taga-usig?
Nakahawak na rin kami ng sapat na ganong kaso.
Ako ay isang federal na taga-usig sa San Diego at malinaw na maraming cruise ship ang umaalis mula sa San Diego. Maliwanag, malaking destinasyon ito para sa turista kaya nakaranas din kami ng ganong mga kaso. Malinaw na may mga federal na base rin doon, kaya't nakaharap din kami ng mga civilian na gumagawa ng krimen, kabilang na ang mararahas na krimen sa mga federal na base na yon. Tama ka, Chris, kadalasan ang mga kaso ng pagpatay, mga ninety to ninety-five percent ng panahon ay hinahawakan ng Estado dahil ito ay mga krimen ng Estado.
At pagdating naman sa relasyon ni na Anna Kepner at ng kanyang stepbrother, dahil ang pamilya, pati ang tatay niya, sinasabi na parang normal lang na bata ang stepbrother niya. Sabi ng mga lolo't lola, si stepbrother at Anna Kepner ay parang kambal tuko. Pero pagkatapos, may ex-boyfriend siya na nagsasabi ng ibang kwento, na obsessed daw sa kanya si stepbrother, na parang may nakakabahalang klase ng relasyon sila. Paano ba sinusuri ng mga piskal ang mga ganong kwento para malaman talaga kung ano ang totoong relasyon nila? At paano kaya makakaapekto yon sa magiging takbo ng kasong ito?
Malaki yon na pag-usapan natin ang pagkakaiba ng sinadyang pagpatay at aksidente. May kasaysayan ng karahasan, may motibo para saktan ang isang tao. Lahat ng yan ay papasok hindi lang sa paglilitis, kundi pati sa pagdedesisyon kung ano ang isasampang kaso laban sa stepbrother, tama ba? Kung parehas sa size yan ng isang pattern na maaring gusto niyang saktan siya kahit anong dahilan. Ibig kong sabihin, ebidensya yon ng galit at intensyon na pumatay o magdulot ng matinding pinsala sa katawan. Kung maganda ang relasyon nila at hindi sila nagkaroon ng anumang problema sa isa't isa, sasabihin ng depensa, eh wala namang ebidensya ng intention kahit kailan. Aksidente lang ito, nangyayari talaga ito. Hindi ibig sabihin nito na isang krimen na agad ito at hindi rin ibig sabihin na dapat may makulong sa federal na kulungan ng maraming taon o dekada.
At makikita natin sa kasong ito may paghihintay. Sa oras na ito habang nire-record natin ito, patuloy pa rin tinitingnan kung magkakaroon ng mga kaso. Nima Romani, dating federal na taga-usig at presidente ng West Coast Trial Lawyers, maraming salamat sa pagsama sa amin dito sa Law and Crime.
Siyempre, salamat, Chris.
Muli, tututukan natin ng mabuti ang naka-schedule na pagdinig tungkol sa kustodya na kinasasangkutan ng madrasta ni Anna Kepner na nakatakdang ganapin sa korte ngayong linggo. Yan na po ang kaso mula sa Law and Crime. Mag-subscribe po kayo sa YouTube at Spotify. Ako si Chris Stu- Stewart. Hanggang sa muli.